Una po sa lahat, gusto ko po sanang bumati ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jocelyn. Hindi ko tunay na pangalan. 24 years old pa lamang. Isa akong estudyante sa kasalukuyan at isang may bahay. Kinasal ako sa aking asawa na si Ronnie. Hindi niya rin po tunay na pangalan. Isa po siyang OFW. Matanda ang mister ko sa akin ng 7 taon. Wala pa kaming anak pero maayos naman ang aming pagsasamang dalawa. Lalo na nung nandito pa siya sa Pilipinas kasama ko. 3 taon pa lamang po bungad nung kami ay kinasal ng asawa ko. At heto nga at nag-iipon kami para makapagbukod na rin kaya't nakipagsapalaran ito sa ibang bansa. Noong una'y nag-aalangan siyang iwanan ako dahil siguro'y alam niyang marami pa ring umaaligid sa aking mga lalaki. Sa totoo lamang po, dalaga pa talaga akong tignan. Naroon pa rin ang makinis at maputing kutis at ang magandang korte ng katawan ko. Dahil nga sa wala pa nga akong anak, isa pa ay college student pa ako, kaya't lagi pa akong nag-aayos ng aking itsura. Napagpasyahan namin na tapusin muna ang pag-aaral dahil isang taon na lamang ay gagraduate na ako. Sa kasalukuyan ay nakapisan pa kami sa bahay ng mga biyanan ko. Maayos naman po ang pagtanggap at pagtrato sa akin ng pamilya niya. Halos itinuring talaga nila akong tunay na anak. Wala akong naririnig na kung anumang masamang sinasabi nila patungkol sa akin, kahit na nakatalikod pa nga po ako. Napakabuti nila sa akin at dama ko ang pagmamahal nila bilang isang magulang. Kung may buhay man na tatawaging swerte, ako na yun eh. Swerte sa asawa at maswerte sa biyanan. Ganun ko po isipin ang sarili ko. Pero sadya po talaga na ang swerte ay hindi pang matagalan. Nang minsan ay hindi ko naisip na magagawa kong maglihim sa aking asawa dahil lamang sa pangungulila ko sa kanya. Nangyari ito nang may maganap na birthday party sa bahay ng aking mga biyenan. Birthday ng tatay ni Mister. Maraming tao. At sa kagaya kong mahiyain at may introvert na personality ay hirap ako makasama na matagal. Pero hindi talaga iyon ang dahilan kung bakit ayaw kong bumaba ng kwarto noong oras na iyon. Ito'y dahil naroon ang kumpare ng aking biyanang lalaki na si Mang Leonard, 56 anyos, isang mayamang matanda. Byudo na nga ito at may anak din po na may mga sari-sarili ng pamilya. Nagiinuman sila ng oras na iyon kasama pa ang iba pang kaedad nila. Medyo naiilang at naiinis lang po kasi ako sa kanya. Naalala ko kasi sa tuwing nadadatnan ko silang nagiinuman, pag uwi ko galing sa eskwelahan ay parang nakakabastos po ito kung makatingin sa akin. Lalo na't medyo maiksi ang paldang suot kong uniforme.
Doon pa lamang ay alam kong type na ako ni Mang Leonard. Pero alam kong mali yun. Kaya't iniisnab ko lamang siya at nginingitian na lamang ng matipid. Minsan na nga rin siyang nag-text sa akin. Hindi ko nga rin alam kung paano niya nakuha ang cellphone number ko. Iha, si Mang Leonard to, kamusta ka? Nagulat ako ng mga oras na iyon. Hindi sana ako magre-reply pero ayoko lang na may masabi siya sa akin. Okay naman ho, Lo. Ano po bang sa atin? Huwag naman Lo ang itawag mo sa akin, iha. Nagmumukha naman akong sobrang tanda niyan. Ganoon ho ba? Pasensya na po. Okay lang, iha. Sabihin ko lang sana na baka gusto mo kumain tayo sa labas minsan. Sabi nito sa akin sa text. Medyo nahulaan ko na nga ang motibo niya kaya't binaliwala ko na lamang at hindi na nag-reply pa. Eh wala namang makakaalam, iha. Sayang naman ang ganda at sexy mo kung dyan ka na lang palagi sa bahay. Kung sakaling magbago ang isip mo, i-text mo lang ako ha. Huling mensahe niya sa akin na hindi ko nga ulit nireplyan. Gusto ko man sanang magsumbong sa tatay ng asawa ko na barkada niya rin. Kaso natatakot naman ako. Baka isipin nila'y gumagawa lamang ako ng kwento, lalo na't sobrang malapit na magkaibigan at magkumpare silang dalawa. Simula nga noon ay hindi ko na lang ulit pinansin ang pangungulit sa akin ni Mang Leon sa text. Kaya't nung araw ng birthday party ay hindi ako lumabas. Nagkulong lamang ako sa loob ng kwarto naming mag-asawa para maiwasan ang matandang kumpare ng tatay ng asawa ko. Pero hindi rin tumigil ito sa kakatext sa akin noong araw na yon, kahit di ko na siya nire-replyan. Akala ko nga'y maiiwasan ko si Mang Leonard. Pero nung dumating ang hating gabi at bigla na lamang ako nagutom, bumaba ako ng sala sa pag-aakalang wala ng tao roon dahil sobrang tahimik na nga. Wala nang nagiinuman ang tignan ko sa labas. Ang hindi ko nga lang inaasahan ay ang paglapit ni Mang Leonard sa aking likuran. Amoy ko ang spirito ng alak sa kanyang damit. Hindi na nga lang ako umimik. Habang nagsasandok ako ng pagkain ay nagulat na lamang ako nang yakapin niya ako sa bewang. Gusto ko nga sanang sumigaw, kaso baka maeskandalo kami. Nang mga oras na iyon, hindi ko alam ang sasabihin o gagawin. Sinubukan kong alisin ang pagkakayakap niya pero hindi ko na nagawa. Hanggang sa namalayan ko na nga lang ang pag-angat ng manipis na duster ko. Inaamin ko naman na wala ako sa katinuan ng mga oras na yon. Hindi ko nga alam pero ganoon na lamang ang naging reaksyon ko sa pangahas o mapangahas na ginawa ng matanda. Imbis na umiwas nga ay wala akong ginawa. Siguro ay dahil mahigit isang taon na nga akong nangungulila sa asawa ko, kaya't magkakahalong kaba at sabik ang bumalot sa akin na siyang naging dahilan ng aking pagsuko.
At dahil nga sa hindi ko pagtutol ay nasumpungan ko na lamang ang aking sarili sa kama, kasama ang isang matanda na sobrang layo ang edad sa akin. Aaminin ko po ha, hinayaan ko siyang magsilbing asawa ko noong gabing iyon. Hinayaan ko siyang pagsawaan ako hanggat kaya niya. Alam ko hong mali at hindi katanggap-tanggap. Pero nadala na nga rin ako at aaminin kong nahigitan ng matanda ang aking mister. Pagkatapos nga ng namagitan sa amin noon ay mabilis akong nagbihis at umalis ng kwarto sa loob ng guest room sa takot kong baka may makakita sa aming dalawa. Akala ko pa nga ay doon na matatapos ang lahat. Pero mali ako dahil tila parang hinahanap-hanap ko na ang presensya ni Mang Leonard simula nga noon. Ilang linggo akong tahimik sa bahay at pilit kinakalimutan na ang lahat. Simula nga noon, hindi ko pinansin ang mga text message ni Mang Leonard sa akin dahil natatakot ako na baka maulit pa ang nangyari. Kaso nga lang nang minsang nagkaroon naman ng bakasyon sa bahay at alam kong pupunta ito. Para akong biglang sinilaban ng mga oras na yun. Hindi ko maintindihan ang aking sarili. Nasa loob pa nga ako ng kwarto nang mag-text siya at pinabababa niya pa ako. Hindi ko nga alam kung bakit naisipan kong magmaganda at mag-ayos ng mga oras na yun. Matapos ko nga mag-ayos, ay bumaba na nga ako, bagay na napansin ng aking biyenan na babae. Binati pa nga niya ako at pinuri ang aking magandang suot. Nagpasalamat na nga lang ako sa kanya at pagdating ko sa sala ay hindi nakaligtas sa akin ang simpleng pagnakaw ng tingin ng matanda. Bagay na hindi ko nga napansin at ikinangiti ko na pala sa kanya. Lumipas ang 5 oras at magdadapit hapon na nang utusan akong bumili sa bayan. Nagpresenta si Mang Leonard na samahan ako, gayong may dala siyang sasakyan. Wala naman sa magulang ng mister ko ang malisya na iniisip ng iba, kaya't pumayag na nga sila. Pero alam ko na may masama siyang balak sa akin. At tama nga po kayo, habang nasa loob kami ng sasakyan nito na Toyota Vios ay hindi niya pinalampas ang pagkakataon, lalo't nakabistida ang lamang ako. Parang pati ako'y inaasahan ko na rin ang mangyayari. Malayo-layo ang bayan sa lugar namin, kaya't natagalan talaga kami. Nang makontento siya sa akin ay kinausap pa nga niya ako. Iha, pasensya na kung umabot ulit tayo sa ganito ha, sabi nito. Nagkibit balikat na nga lang ako at hindi ko na nga siya pinansin pa. Aaminin ko'y talagang napasaya at napawi na matanda ang pagod ko bilang misis ng isang OFW. Lalo na sa kagaya kong uhaw na sa kalinga ng asawa. Nakabalik kami ng bahay na parang walang nangyari. At bumalik na nga agad ako sa taas ng kwarto namin mag-asawa. Natulog ako at para kasi akong nakonsensya na hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman ng mga oras na yon. Nagising ako ng hating gabi at bumaba ako para kumain. At agad na pumanik na rin sa kwarto. Maingay pa rin kasi sa baba at hindi ako sanay. Sinubukan ko matulog muli pero hindi na nga ako dinadalaw ng antok. Hindi rin ako mapakali, lalo na nang may kumatok sa kwarto.
Sa pag-aakala kong biyenan ko ang kumakatok ay pinagbuksan ko agad ang pinto. Nagulat ako nang bumungad sa akin sa pinto si Mang Leonard at tinakpan agad ang bibig ko. Hindi na nga ako makasigaw nung inihiga niya ako sa kama. Kuhang-kuha ng matanda ang tinatawag nilang kiliti ko, kaya't agad akong nagparaya muli. Gustong manatili ni Mang Leonard sa kwarto namin ng asawa ko hanggang madaling araw. Pero dahil sa takot ay pinaalis ko na nga siya at baka may makakita pang muli sa amin. Pero bago pa nga siya umalis ng kwarto ko, sinabihan na niya akong na magkita kami sa labas at ititext niya sa akin kung saang lugar kami magkikita. Hindi ko na pinansin pa kung saan kami magkikita. Dumating ang araw nang sinabi niya sa akin. Umaga yon at katatapos ko lang mag-almusal kasama ang magulang ng mister ko. Nang mabasa ko ang text niya, hindi agad ako nagpaalam sa kanila na aalis ako. Nag-isip nga kasi ako na wag nang tumuloy at dagdagan pa ang nagawa kong kasalanan sa aking asawa. Kaso, talagang susubukin tayo ng temptasyon at kahinaan. At sa huli, nasumpungan ko na lamang ang sarili ko na papunta na sa lugar na sinabi ng matanda. Napunta ako sa isang malamig na kwarto at muling sinuko ang dapat ay sa mister ko lamang. Sa matandang akala ko'y mahina ang tuhod pero higit pa pala sa asawa ko. Sinabihan niya ako ng sandaling iyon na hindi siya makabuelo sa bahay ng kumpare niya, kaya kung namimiss ko raw siya ay makita na lamang daw kami sa labas. Umuwi ako ng bahay noon na halo-halo ang emosyon. Ewan ko ba, kapag kasama ko siya ay tila nakakalimot ako na may asawa akong tao. At kapag malayo siya sa akin, ay doon naman ako mas nalulungkot. Gusto ko sanang putulin ang namamagitan sa amin. Yun nga lang dumating sa punto na hinahanap ko ang mga plus niya. At sa tingin ko pa nga ay mahal ko na rin siya. Kaya't nung minsan nagpaalam ako sa magulang at sa asawa ko na aalis ako at uuwi sa probinsya sa mga magulang ko, ay pinayagan naman nila ako. Pero ang totoo ay nag-aya si Mang Leonard na magpunta kami ng El Nido, Palawan. Ewan ko ba kung bakit ako pumayag na sumama rito. Isang linggo kaming nagpakasasa. Kung ang iba ay lulong sa ipinagbabawal na gamot, ako naman po ay lulong at uhaw sa ipinagbabawal na relasyon. Isang linggong puro saya sana, kaso nagkaroon ng problema. Ang problema ko lamang po ay bigla na lang inatake ang matanda at hindi ko alam ang aking gagawin. Dinala ko siya agad sa ospital at doon ko napag-alamanan na may iniinom ang matandang gamot para tumagal siya sa kama. Ang kaso nga lang po ay nakasama ito sa kanyang kalusugan at nagdulot ng pagkamatay nito. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin.
Kung itatawag ko ba sa aking biyenang kumpare niya ang nangyari? Pero pag ginawa ko yon, alam ko magtataka sila kung bakit kaming dalawa ay magkasama. Hindi ko rin naman matawagan ang mga kamag-anak nito at maging ang mga iyon ay magtataka rin. Naguguluhan po ako sa nangyayari sa akin. Halos mag-aapat na araw na po kami sa ospital ng matanda. Gusto ko na pong bumalik sa bahay at iwan na lamang sana siya. Kaso hindi naman po kaya ng aking konsensya. Ano po ba ang dapat kong gawin? Sana po ay mabigyan niyo ako ng magandang payo at huwag niyo po sana akong husgahan. Dahil tao lang naman din po ako, mahina at nagkakamali. Hanggang dito na lamang po ang ating kwentong ibabahagi sa ating programa. Hanggang sa muli at sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento.